Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sunod na kakalabanin ni Stephen Curry sa 3-point competition. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon nga na pong out na dalawang player sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops, nananalo si Stephen Curry sa ginanap nilang laban ni Sabrina Ionescu sa 3-point competition sa pangalawang araw ng NBA All-Star Weekend. Kaya siya pa rin nga po talaga ang kasalukuyang itinuturing ngayon na best shooter in the world. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga na po susuko si Sabrina Ionescu. Gayong gusto nga po niyang magkaroon sila ng round 2 sa 3-point challenge sa susunod na All-Star Weekend sa susunod na taon. Subalit sa pangalawa nga po nilang paghaharap ay kakailanganin nga daw po niya ng bagong makakatulong at posible nga pong hingin niya dito ang tulong ng college sensation na si Caitlin Clark. Yes, pero ayon na rin naman nga po sa mga fans, hindi rin naman nga daw po magiging 2 versus 1 ang laban. Gayong pwedeng pwede rin naman nga daw pong isama dito ni Stephen Curry ang kanyang splash brother na si Klay Thompson next year. Kaya sigurado ngang mas magiging exciting ulit nga po ang kanilang magiging laban sa 3-point challenge. Ngunit ang problema lamang nga po mga katrops, dahil nga po questionable para naman ang future ni Klay Thompson sa Golden State Warriors ay mukhang posible nga po na hindi tumatuloy since maaari nga pong lumipat ito ng ibang team sa darating na off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon nga na pong out na dalawang player sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, maliban nga po kina Anthony Davis at LeBron James na magpa-participate sa All-Star Game bukas ng umaga, lahat nga po ng mga miyembro ng Lakers ay magkakaroon ng 7 araw na pahinga sa NBA bago sila sumabak muli sa kanilang mga laro sa regular season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Magkakaroon nga po sila ng mahaba-habang bakasyon at may papahinga nga po ng kanilang mga player ang kanilang mga pagod na pangangatawan. Kaya sigurado nga po na magiging healthy na sila bago man nila kalabanin muli ang Golden State Warriors sa darating February 23. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, kahit man nga po nagkaroon ng Lakers ng mahaba-habang bakasyon, ay hindi pa rin naman nga po sila nakakasigurado kung magiging malusog ang pangangatawan ng kanilang mga player at makakapaglaro ng muli ang kanilang mga manlalaro na nagtamo ng injury. Sa katunayan, susuriin pa rin naman nga na po next week ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Cam Reddish at Max Christie. Sa parte nga po ni Cam Reddish at Max Christie, malaki nga na po ang posibilidad na makabalik na silang dalawa sa kanilang mga susunod na game. Ngunit pagdating nga po kina Jared Vanderbilt at Gabe Vincent, inaasahan nga na po na sa darating na kalagitnaan o katapusan pa sila ng Marso makakapaglarong muli para sa Lakers. Yes, mananatili nga po silang out habang nagre-recover sila sa kanilang mga natamong injury.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.